Lani, ganun ba yung gusto mo? Yung mamahalin din kita kasi may utang na loob ako sa'yo.
Sobrang unfair. Sobrang daya, hindi pwede. Kasi ako nag-ayos sa'yo. I fixed you. So dapat sa akin ka.
Lani, ganun ba yung gusto mo? Yung mamahalin din kita kasi may utang na loob ako sa'yo. Lani, dito pa rin naman ako bilang kaibigan. Lani, tutulungan kitang umayos. Tutulungan kitang umayos sa ayaw mo't sa gusto. But just not as your lover.
Ikaw lang meron ako eh.
Lani, I'm not what you needed. I'm not the love that you're looking for.
Hindi, paano kung maayos ko yung sarili ko? Paano kung i-repair ko yung sarili ko? Okay na ba? Mamahalin mo na ba ako? Kasi kaya ko ayusin ko yung sarili ko. Ayusin ko yung sarili ko.
Lani,
Sige na. Gagawin ko.
Lani, ayoko maging ganun yung motivation mo. Lani, gusto kong gawin mo siya for you.
Ako nag-ayos sa'yo eh. Ayusin ko yung sarili ko. Ayusin ko yung sarili ko.
Ito.
Hindi. Kaya ko.
Lani.
Lani, lasing ka pa. Hahatid na kita.
Hindi na, okay lang ako. Kaya ko sarili ko. Kaya ko sarili ko. I'm a strong woman. Aloha.
Lani! Anong ayaw mo sa akin? 10, 9, 8, 7.
Pag naghugas ka ng pinggan, mamantika. Halatang minamadali mo.
Ano pa?
Pag nag-drive ka ng 4x4, walang ka-thrill-thrill. Mabagal.
Isa pa.
Ang pangit mo magsulat na ba? Hindi naman kasi uubra sa akin to eh.
Oo, ubra to. Isa pa.
Hindi nga uubra, tama na.
Isa pa. Oo.
Ayoko. Pasampal na lang.
Ha? Sige. Pero huwag mo naman masyadong lakas. Ah!
<laughs> Sorry.
Tanga!
Sorry.
Sakit.
<laughs> Sakit. <laughs>
Solid yun!
Ang tigas ng mukha mo. <laughs> Sorry.
Valentine's Day bukas. Kung wala kang gagawin at gusto mo mag-hangout, game ako. Ano man palabas sa sinehan dito?
May lakad ako bukas eh. Siguro, the day after Valentine's.